O F W ako. Malayo sa pamilya pero malapit sa pangarap. Araw-araw trabaho. Pagod, init, homesick. Pero tuloy lang, dahil may mga umaasa. Sa Pinas, minsan naiisip ko, bakit parang ako pa ang kapos? Ako ang nagpapadala, pero sila ang may bagong sapatos, bagong phone, bagong alahas. Tahimik ang yaman ko. Walang logo, walang flex. Pero nandyan sa tuition ni Bunso, sa gamot ni tatay, sa ulam sa lamesa kahit wala ako. Sila maingay ang fashion. Three O O T Ds a week. Laging updated sa TikTok trends. Parang teleserye ang buhay. Pero totoo ba? Ako? Simple lang ang suot. Pero may ipon. May pangarap. May dahilan. Hindi lahat ng may branded, may kayamanan. At hindi lahat ng tahimik walang naipon. Tahimik ako. Pero sa puso ng pamilya ko, ako ang tunay na yaman. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-comment, mag-like, share, at subscribe.